Hello, hello mga ka-garden. Kunting care tips lang tayo sa peace lily. Sa may mga peace lily dyan, kung gusto nyo na ganito ka-lush ang inyong peace lily, ganito yung gagawin nyo mga ka-garden. Ilagay nyo lang siya sa malilim. Okay na yung ganyan na naaarawan siya morning sun, pero wag nyo siyang i-full sun kasi masisira ang kanyang dahon, masusunog. So maganda lang to siya sa malilim or i-indoor nyo. Meron kaming ganito, indoor siya. Kaya ganyan yan siya ka-lush. And then isa pa, yung fertilizer nito. Fertilizer po nito ay um, yung mumurahin lang. Yun yung urea. Tapos twice a month kami naglalagay. Tapos yung lupa naman niya, ayan, paubos na yung lupa niya. Magdadagdag naman kami. Pero yung lupa niya, mix po yan. Garden soil tsaka may halong ipa na sunog. Huwag yung puro uh, garden soil kasi ano siya, uh, titigas yung lupa. Mas maganda kasi yung buhaghag siya ba. At ito na nga, oh, meron na, marami na siyang ano, marami na siyang anak-anak. Kailangan na siyang i-riripat yung iba. Tapos meron pa akong peace lily dito na bigay ng aming kapitbahay na variegated. Ayan, may sunog yung isang dahon. May flower na siya. At kaso, ay parang meron na siyang anak. Ayan, meron ng suhi, oh. Mura na ngayon to mga ka-garden kasi dati din to, nagmahal din to. Makakabili ka na nga ng ganito na fifty pesos eh. So, mga ganito fifty pesos. Yung isang ano lang ha, mga maliliit lang. Pero mga ganito siguro, pag lush, mahal-mahal yan. Ay, siguro mga two hundred, mga ganyan. Pero pag bumili kayo dyan talaga sa sentro, mahal yan. <laughs> Pero doon kayo bumili sa mga liblib-liblib, ay makakamura kayo. Lalo na kung sa silang kayo bumili ng mga ganito. Ulat, silang, Cavite, yung mga paligawan, pulong bunga. Ang mumura lang ng mga halaman dyan, mga ka, ka, ano, mga ka-garden. Sadyain nyo yan dyan. Kung naghahanap ka ng pang-landscape, kung gusto nyo makamura, i-wish nyo lang. Puntahan nyo yung lugar na yan. Kasi dyan ako nagpa-plant hunting. Ang mura lang ng mga halaman dyan. O yan, sa may mga peace lily dyan na mga pangit. Pangit ang dahon. Ang gagawin nyo lang sa, mas maganda sa malilim. And then, ito naman siya, hindi naman siya ano talaga eh. Hindi siya alagain, hindi kagaya ng ibang halaman na kagaya ng maya na kagaya, lagi mong diligan-diligan ito. Kahit na hindi mo araw-arawin dilig, okay lang sa kanya.
So, mag-apply lang tayo ng fertilizer kayo. Mag-apply kayo ng fertilizer para dumami ang kanyang mga dahon at ang kanyang mga suloy. Kasi tingnan niyo, oh, madami yung mga suloy. So, yun lang.